Two, three.
So yun mga katropa, nandito ako sa may Guadalupe Seaside.
Sa San Miguel, sa mismong ano,
Pards. Tropa.
Ano, Roel. Paka.
Robel.
Lagi.
Ah, Marshall.
Marshall. Erlin, ah, dito lang San Andres.
Ako yung, ako yung magbubuti.
Ah, new elected na Marshal this year.
Siya?
Ako si Edison. Um, taga Central Bicutan. Marshal.
Ikaw nyo kaya yung position nyo para makilala tayo.
Ah, mga ah, M J, taga Taguig lang din. Ah, new Marshal. Uh, Santa Ana, Taguig lang.
Hey, O M na to. Yan, official. Dalawa sila. New.
Ayusin mo!
Ryan, Ryan pala, Ryan. From the land of Don.
Nana?
Yan yung charity coordinator natin. In case meron tayong emergency sa mga member natin, siya yung maglalatag.
Flores, Pasig. Mobile.
Then,
Oh,
Ayaw na ba?
Ah.
John Vergara pala. Ah, head marshal. Ah, ano? Basta yun na yun.
Top speed. Yung top speed.
Top speed tsaka chill ride lang.
Ano top speed mo?
one twenty.
Orly pala. Tagakuha ng single ma'am.
Maganda yan para hindi mag...
Marjo Natividad, from Guadalupe.
Jimmy Nobe, bagong member lang. Diyan lang ako sa Paco, sa trabaho. Sa may San Marcelino.
San Marcelin?
Sa San Marcelino.
Ah, San Marcelin. Akala ko pang pangalan yung ex ko kasi yun, kaya.
Ah, Christian sa East lang. Um, kaka-O M ko lang.
Mm.
Bayro din yan.
Ronald, taga South Signal Taguig.
Ronald. Ayaw mo, wala ka tao. Jay Bernal, uh, taga Western Bicutan, uh, Marshall.
Tirador din yan.
Pumipili na ng chicks. Randy, uh, secretary ng uh, chapter.
Nahuli kayo.
Ah, mabait yan, mabait yan.
Ah.
Mabait yan.
Yung isa.
Taga pinagsama.
May, may kulang, may kulang.
Marshall. Ayan! Tirador din ng single. Ayoko na, baka mapunit na naman yung ano ko. Ano ko.
Mir Rosan, ah, member.
Ah, yan, thank you, thank you. Ah, sa mga newbie namin, ganito lang yung activity natin. Every month, meron tayong ginaganap na monthly event. At uh, tinatawag nila na eyeball. Eyeball meeting. Yun. Tapos, meron naman minsan kami na linalatag charity event, yung guest na ini-invite tayo ng another club. Yun. Yun lang mga activities natin, galing national. Tapos kung merong mga concern yun, kung may rides, nilalatag lang din namin. Kung mga pray kayo, pwede kayo sumama para aware kayo. Tsaka yung may mga bago kasi na magkano bayad, wala po bayad dito. Ang kan lang namin, maging active. Tapos, yung may layunin kung anong bakit, bakit tayo pumasok dito. Yun lang, para yun. Tapos unang-una, thank you. Yung unang agenda kasi natin, unang-una yung open namin yung sa new long sleeve tsaka t-shirt natin. Official yun. Kasi mula nung lipat kami dito, yung official kasi natin na ganyan, yung sinuot ni John Vergara, hindi kasi linatag sa national yan. Ngayon, meron kaming ginawa ng officer, pagbubutuhan naman natin sa O M Basic.
Piste ka.
Dalawa yung pinagawa namin, ilalatag na lang namin, magbubuo tayo kung alin doon yung magiging official natin. Kaya naging, naging higpit na kami ngayon kasi gusto namin mabalik ulit yung dati. Para kasi mahirap yung magkakaroon kasi tayo ng I D. I D galing sa Y Club. Yung I D na yon, parang meron tayong discount. Discount English na ah uh, example, pupunta ka sa Yamaha, papay-pay clinic ka dun.
Tumingkad din sa likod, pre. Tumingkad niya.
Meron tayong discount ng I D na yon. Pero yung code na yon, yung number natin, ma, parang may portal na gagawin na I D na yun para sa atin. Kaya yung mga O M, gusto ko sana bumalik ulit sila kasi maging gusto bigyan ko kayo ng link, automatic yun na yun lang talaga yung mga active na pwede sa Y Club. Kasi pag English na hindi kayo mabigyan, pasensyahan na lang, sabi nga ni Pres, hindi na kayo magiging part ng S one five five.
Hi ma'am, good evening.
Ayun, siguro muna yung one to, tapos maglalatag sila.
Hello.
Well, sana ko na.
Bad chicks, ma'am.
Emphasize ko lang yung ano, um, every month, sinabi ni Pres, may E B tayo, pero twice a month yan. Tapos, um, magkakaroon tayo ng ano, um, penalty sa mga hindi a-attend ng E B. Ngayon, pag-uusapan natin kung magkano ba yung sapat na ano, penalty. Basta hindi naka-uniform. Para at least paano, uh, ma-maintain natin yung ano, activeness ng pansin nyo, last year, uh, kung sino na yung gusto pumunta, okay lang. Wala. Tapos, sobrang dami natin sa ano, uh, O M.
O M G C.
Actually, kahit yung may mga code, may mga code, na, yung pinost ko, nasa hundred plus. Tapos, uh, ang pumupunta lang fourteen. Tapos, uh, yun, uh, isa pa pala, uh, kapag nakamiss tayo ng three E B, pag namiss natin yung tatlong sunod-sunod na E B, babalik tayo sa aspirant G C. Tapos, um, kung gusto mong bumalik ulit sa official G C natin, kailangan mo ulit mag-comply ng ano, two E B, one ride. Parang aspirant ka lang din ulit.
Oh, parang,
Pero yung code mo, andun pa rin yun.
yung
Hindi na mawawala. Sa'yo na yun. Yun na yun ang ano mo, kasi nasa national record yun eh.
eh, ikat ko muna yun sa kanya. Yung, kaya ginawa namin gano'n na, di ba? Example, three A B na hindi ka naka-attend. Babalik ko ulit sa Spiral. Kaso, pag ingis na merong mga pinapagawa ng mga merch, hindi kayo pwede umorder.
Uh, kasi for official members lang.
Oo, kasi kahit official kayo, pag hindi ka naman active naman sa kwan gano'n, hindi ka pwede umorder. Kahit ano, kahit ka ng national. Yun ang magiging protocol natin, nalatag namin sa rules. Kasi daming iba nagsabi kasi yung iba nagpapagawa lang, tapos hindi naman nagpapakita. Yun ang protocol. So wala nang problema. Okay lang kung hindi ka magpakita, pero may permiso ka ganito, mag-chat ka lang sa G C.
Siyempre mga katropa, pagtapos ng aming mahalagang pinag-usapan at mga activity para sa aming ikaganda ng aming grupo, hindi namin nakakalimutan magpicture at mag-video dahil ito ang isa sa mga nakasanayan namin. Let's go!
Single ma'am, matapat! Matapat!
Yung mga loyal dyan. Ito, babaero. Ta, para kayong tae, kalat-kalat.
Ulit eh. Wala pa eh.
Diyan, diyan.
I-organize mo kung saan ang ano.
Ay, sus. Hindi.
Saan mga gusto.
Dito ka sa harapan. Dito ka sa harapan. Come, come to Papa.
Ito po.
Dito ka sa harapan, harap ka harap.
Matatakpan yan eh.
Hindi, harap siya. Tapos sa likod nakatayo pantay dapat. Yan.
Kita na naman.
One, two, three. One, two, three.